Guys, ito yung ano namin. Oh. Same lang ang block two. Okay. Hello. It's not, it's not our. No, no. No. So, same lang. So, oh, ayan. Oh, na October seven. Wow. Guys, ito na yan guys. Oh. Hmm. Happy Qingming Festival. Ah. Hmm. Tingnan mo, dahil malapit na ang October seven, ano nga yun? Celebrating the festival in Hong Kong. Ito guys, block two. Makikita mo yung block two. So, pareho lang ang ano, pareho lang ang ano, design. Design ng ano, ng mga bahay dito. Kaya yun, makikita mo. O, diba, tingnan mo. So nice. Oh, ling ling ah. Yung Chinese pa, ling ling. Yung ano ba, yung parang lantern siya. Oh. Uh, kasi mag-celebrate tayo ng festival. Oh, so, ito na guys. Oh. Si Uyang, hindi kasi niya nakita. Si Uyang, hindi kasi niya nakikita. Ito naman yung block one. Dito si Uyang nag, nag ano siya. Dito siya pumasok sa gate nito. Tingnan natin. Dito si Uyang pumasok na gate nito. Yan, block one. O, tingnan mo. Yung ano niyang design. Tingnan mo yung mga, ang ganda ng ano. Ang ganda ng decoration. Pareho lang yun, oh. Uyang. Yan, oh, tingnan mo. Pareho lang ang design ng mga building. Pareho, pareho. Hindi ka nagkamali. So, ganito. Oh, tingnan mo yung gate doon sa amin. Diba, pareho lang. Yun yung ano nila. So, ayun. Nandito yung block one, guys. So, ito. That's nice. Oh, may security entrance. Okay. Nice. Yung lantern. Ng ano. Eh, bakit ano nandito siya? Hmm. Nag-make siya. So, block one, guys. Pwede mo iyan. Nandiyan kasi. Oh, yan yung sa gilid. Okay. So, tingnan mo, ang ganda. Nice. Diba? Eh, haba. Kasi celebrating festival and alam mo na. So, ayan yun guys. So, papasok din. So, iyon na yun ang gate. Block Hmm. So, paglabas mo, doon sa gate guys, makikita mo yung mga dambuhalang bus. Ayan. Dito tayo papasok sa baba tayo sa gate. So, ikot tayo dyan. Yung mga dambuhalang building. Labas tayo sa gate. Dito guys. Tapos dito yung papasok yung sasakyan. Ito yung garden. Dito na tayo. Ah, baba, baba tayo. Kasi pupunta ako ng museum. Bibili na doon kami pang market. Doon kami. Tingnan mo. Kita makikita yung ano, yung mga building dito. Ayan, tayo, baba na tayo. So, doon makikita. So, pababa na tayo, guys. Pababa, pababa. Ayan. Ito si Oyang, pababa siya. Ito yung gate namin. Bumaba kasi yun eh. Yan yun. Ito yung mga building. Ito. Dito na tayo sa McDonald's. Ah, ito. Ito yung makita dun sa ano, yung round building. Yung round building. Ito. So, ito yung building na shop ng ano. Talaga, doon tayo bibili. Fusion. Nakalagay dyan, Central. Oh. Nakalagay Central. Central tayo. Tapos guys. Pasok na tayo dito. Ito yan guys. Ito yung botanical garden. Nandiyan yung birds, yung mga birds na malaking park din yan. Oh. Maraming kawayan. Kita mo.